And now, it's time for D J Raqi's Secret Files. Gumuho ang pangarap kong tahanan para sa pamilya ko. Hi, D J Raqi. Actually, hindi talaga ako nakakapakinig sa programa mo dati. Pero minsan, bigla na lang nag-appear sa YouTube recommendations ko ang isa sa mga video na inere mo sa radyo, kamakailan lang. Kaya pinanood ko yun. Nakarelate ako. Kasi parehas kaming O F W noong nagkwento. At dahil sa tindi ng istorya, nagkaroon ako ng lakas ng loob. Naisulat din ang sarili kong kwento. Itago mo na lang ako sa pangalang Suzette, isang O F W mula sa Japan. At ito, ang aking secret file. Imaginein mo na may hawak kang isang litrato. Litrato ng isang maganda, medyo malaki, at bagong bahay. Yes, ganon ang pantasya ko. Isang bahay na pangarap kong mabuo para sa pamilya ko. Tandang-tanda ko pa, napakaganda ng itsura. Kung pwede lang i-drawing ng mga salitang ito ang itsura, sigurado ako, mai-imagine mo rin ang nasa isip ko. Ilang taon ko ring pinangarap.
Nilook forward, pinagsikapan, at ipinagdarasal na maisakatuparan ang pangarap kong tahanan na sa litrato ko lang nakikita. Araw-araw ka ba namang bumangon na baon-baon ang pangarap mong yun? Siyempre, hindi ka mapapagod. Hindi ka susuko sa problema. At hindi ka rin panghihinaan ng loob na isakatuparan ang planong iyon. Isa akong psychiatric nurse dito sa Japan. Maganda ang kinikita ko rito. Hindi ako magmamayabang pero six digits ang income ko buwan-buwan. We are very well paid because our job demands so much of us. At etong trabahong to ang nagbibigay sa akin ng oportunidad para unti-unti ko sanang maisakatuparan ang pangarap kong bahay. By the way, D J Raqi, naiwan ko sa Pilipinas ang asawa kong itago natin sa pangalang Nathan. Kasal na kami ni Nathan for ten years. May isa kaming anak na lalaki. Grade two na ang uniko iho namin. Nagkakausap lang kami noon ng asawa ko at ng anak namin through video call. Kaya madalas, kahit pagod na ako after duty, sinisikap pa rin naming mag-video call para magkumustahan. At para tulungan si Nathan na maalagaan ang anak namin, tumira muna sila ng anak ko sa mama at papa niya. Yes, sa in-laws ko. D J Raqi, tiwalang-tiwala ako. Nagagabayan ng mabuti ng mga biyanan ko ang asawa at ang anak ko. Hindi lingid sa kaalaman nila na matagal na naming balak ni Nathan na magpatayo ng sarili naming bahay. Kapag magka-video call kami, madalas naming napag-uusapan yung planong magkabahay na parehas naming pinanghahawakan. Yun kasi ang gusto naming matupad. Kaya napagdesisyonan namin na magpatayo na ng bahay. Mag-iipon ako ng pera dito sa Japan na unti-unti kong ipapadala habang ipinagagawa ang bahay. Kaya ang una naming ginawa, naghanap si Nathan ng lupa. Dapat clean title. Walang kahit anumang anul- anomalya. At dapat maganda ang lokasyon. Hindi dapat binabaha. Hindi rin dapat malapit sa ilog o dagat.
Kaya naman hinanap niya yung ideal spot. Medyo mabilis. Ipinakita niya sa akin yung itsura ng lote. Medyo marami pang damo na kailangan tanggalin. Pero sabi ko okay na yun. Maluwag na yan. four hundred fifty square meters? Hindi na yan masama. Pagkatapos kong tingnan yung papeles ng seller, nakumbinsi ako na magpadala agad ng pambayad para mabili yung lote. Si Nathan ang nag-asikaso sa papeles ng mga babayaran. six percent na capital gains tax, one point five percent na documentary stamp tax, pambayad sa abogado na magnonotaryo ng deed of absolute sale which is two percent ng selling price, at iba pang fees of registry of deeds. Sabi ko, sige dad, asikasuhin mo na yan. Pag na-transfer na sa atin yung pangalan ng titulo, next is magpagawa na tayo ng architectural design. Nangyari yon, D J Raqi. Nakita ko yung design. Two-story na bahay, tatlong kwarto lahat. May master bedroom. At ipinanga, pinakita pa nga sa akin yung perspective ng plano ng bahay kung ano yung magiging itsura. Pinaprint ko yung perspective, pinalaminate ko, at nilagay ko sa tabi ng higaan ko para araw-araw kong nakikita at araw-araw na mamotivate ako para magtrabaho. Pagkapadala ko ng pambayad sa architect na gumawa ng plano, pati na rin sa engineer na mumuno, na namumuno sa konstruksyon, nag-expect akong masisimulan na ang pagtupad sa pangarap kong magkabahay kami. At dahil wala ako sa Pilipinas, si Nathan ang in charge sa lahat. Siya ang kumakausap sa engineer, siya rin ang namimili ng materyales, basta tiwalang-tiwala ako sa asawa ko na hindi niya sasayangin ang perang inilalaan ko para sa pagpapatayo ng bahay namin. Ilang buwan ang lumipas, updated naman ako sa nagaganap na konstruksyon. Kapag nagve-video call ako, pinapakita naman minsan sa akin ni Nathan yung pictures ng ongoing na construction ng bahay namin. Hindi nga lang daw siya nakakapag-video sa construction site kasi delikado raw. Naiintindihan ko naman yun. Madalas, pinapakita naman niya yung tapat ng ipinatatayo naming bahay na unti-unti ko rin namang nakikitang lumalago at gumaganda. Sabi ko nga kay Nathan, ilang buwan na lang, uuwi na ako.
At sobrang excited na akong makita yung bahay na tapos na o kahit malapit nang matapos pag uwi ko. Alam mo yon, maramdaman ko lang na hindi nasasayang yung perang ibinubuhos ko sa pagpapatayo ng bahay na matagal ko ng pangarap, na matagal na naming pangarap. Investment kasi yon, D J Raqi. Dito mabubuo sa bahay na ito yung future na pinapangarap ko kasama ang asawa ko at ang anak namin. Mga linggo-linggo lang bago ako umuwi ng Pilipinas, nakausap ko yung nanay ko. Sabi ko sa kanya, Nay, unti-unti nang natatapos yung bahay na ipinatatayo namin ni Nathan. Nagulat siya. Hindi kasi namin pinaalam sa kanya. Tinukso pa nga ako ni nanay, sabi niya, Ikaw anak ha, sekreto ka lang ha. Nagpapatayo na pala kayo ng bahay, hindi mo man lang sinabi. At dahil excited din siya, naisip niyang puntahan ang location kung saan itinatayo ang bahay namin. Binigay ko naman sa kanya yung address. Labis-labis ang tuwa niya nung makita niya ang pictures na ipinadala ni Nathan sa akin. Pupuntahan daw niya bukas. Pero kinabukasan, gabi na nang mabuksan ko ang messenger ko. Hindi ko inaasahan na biglang tumunog ang notification sa messenger ko ng paulit-ulit. Ang dami-daming missed calls ni nanay sa akin. Mahigit sampung missed calls. Nagulat ako. Maya-maya binasa ko yung message o mga mensaheng pinadala ni mama sa akin. D J Raqi, tandang-tanda ko pa ang lahat. June four, twenty twenty-four. Martes ng gabi. At ang nangyari? Binato ko yung cellphone ko sa bintana ng tinutuluyan kong apartment. Basag yung bintana. Labis-labis ang galit ko. At gusto kong i-fast forward ang araw kung kailan ako uuwi ng Pilipinas. Sana June twenty-five na. June twenty-five ang petsang alam ni Nathan na uuwi na ako ng Pilipinas. Pero hiniling ko sa boss ko na makauwi ako ng mas maaga. Kahit ilang araw o linggo lang. Dahil may emergency. So pinayagan ako. Nakalipad ako pa uwi ng Pilipinas, June seven. Galing sa airport, hindi ako agad dumiretso sa bahay na tinutuluyan nila Nathan. Dumiretso ako sa address na nakalagay sa titulo ng binili naming lote ni Nathan.
Doon ako mismo bumaba sa tapat ng loteng yun. At nakita ko na yung mismong lote. At natagpuan ko na lang sarili kong umiiyak. Labis ang iyak. Matindi ang paghagulgol na para bang isang siraulo. Pinagtitinginan ng mga taong nakakakita sa akin. Nilibot ko ang tingin ko. Pinagmamasdan ko ang lahat. Nanginginig ako. Hindi ako makapaniwala sa mga nangyayari. Pinunit ko yung mismong laminated na litrato. Nakatabi ko sa pagtulog habang nasa Japan pa ako. Hindi ako makapaniwala sa nadatnan ko sa lugar na iyon. Wala palang bahay na itinatayo. Kahit isang poste, wala. Kahit isang kawayan, wala. Kahit isang dingding na gawa sa alambre, wala. Kahit isang sako ng semento man lang o kahit isang lecheng steel bar lang na nakabaon sa hukay ng isang bahagi ng loteng yun, putya, wala. Nalaman ko na noong pumunta ang nanay ko, nagtanong-tanong siya kung saan banda ang address na ibinigay ko sa kanya. Doon siya dinala sa loteng yun. Puro damuhan, puro basura. At nabigla ang nanay ko nung abutan niya yung loteng yun. Nagtaka siya kung ba't ganon. Nasaan yung bahay? Kaya ang sunod niyang ginawa, pinuntahan niya si Nathan para kausapin at kumustahin kung ano ang kalagayan ng ipinapatayo naming bahay. At nung nag-usap sila ni Nathan, doon na niya inamin kay nanay ang totoo. Nagsinungaling siya. Wala talagang bahay na ginagawa.
Yung titulo, yung mga B I R form na mga ipinambayad niya di umano ng pambili ng lote, at pati yung deed of sale, pucha, lahat yun peke. Lahat yun gawa-gawa lang. Ang galing ng nag-impento. Taga roon sa Recto. Yung litrato ng bahay na pinapagawa, na ipinapakita niya sa akin, pucha. Bahay sa kabilang kanto pala. Hindi amin. Nanghiram lang daw si Nathan ng perspective sa bahay na yun na ipinapatayo. Yun yung ibinigay niya sa akin. Na drawing. Yun daw yung gawa ng architect na kinuha niya. At tuwing kumukuha siya ng litrato sa construction na isinasagawa sa bahay na yun, nagpapaalam lang daw siya sa foreman o sa mga karpintero kung pwedeng magpicture. At yung mga kuha niyang litrato, yun yung sinisend niya sa akin sa messenger. Lahat yun nalaman ng nanay ko. Inamin sa kanya ni Nathan. Nagmakaawa si Nathan na wag daw munang sabihin sa akin yung nangyari. Pero sabi ng nanay, sobrang ginawa niyang pagsisinungaling sa akin na para bang wala na siyang konsensya. Tama naman ang nanay ko. Nung mismong gabi ng June four, sinabi sa akin ni Mama ang lahat. D J Raqi, umabot sa sukdulan ng galit ko sa asawa ko nung malaman ko ang katotohanan. Kung hindi ko pa pinapunta si Mama doon sa loteng yun, hindi ko pa pala malalaman na ginagago ako ng asawa ko. Yung perang ipinapadala ko na puhunan sana para sa pagpapagawa ng bahay na pangarap ko, saan yun napupunta? Yung pinambayad ko pambili ng lupa, saan yun napunta? Yung pam- pinambayad ko ng professional fee ng architect at engineer na gumawa raw ng plano ng bahay, saan yun napunta? At yung perang ipinadala ko para ibili ng mga materyales at ibayad sa mga laborer, asan na yun? All this time, hindi ko alam. Inuutong na pala ako ng asawa ko. At ako naman na may pera, madaling mauto. Nagbitaw agad ng malaking halaga dahil nagtiwala ako na yung asawa ko mahusay sa paghawak sa pera. Makapagpapagawa ng bahay namin. Nakakaputa. Ina.
Na pag-uwi ko, wala akong bahay na nadatnan. Kahit kasing laki lang ng bahay na nasa paso, wala. Puro alikabok ang nadatnan ko sa loteng hindi naman pala amin. Hindi amin ha, hindi. Puro buhangin doon ang nakita ko, puro bus- basura, puro damo. D J Raqi, balde-balding luha ang iniyak ko sa harap ng loteng yun. Natapon sa wala ang perang inipon ko at ipinagkatiwala sa asawa ko. Para lang madatnan na wala pala siyang ipinapatayong bahay. Wala. Bago sumapit ang gabi nung araw na yun, nasorpresa si Nathan at ang mga biyanan ko. Pag-uwi ko ron, lahat sila nabigla. Akala nila sa huling linggo pa ng Hunyo ang uwi ko. Akala nila hindi ko malalaman ang kagaguhan na nangyayari sa likuran ko. Sabi ko, pinuntahan ko yung lote. Walang bahay doon na ginagawa. Pagsabing sa, pagsabi ko pa noon, nagsorry si Nathan. At isang balutong na sampal agad ang isinalubong ko sa kanya. Hindi ko na napigilan eh. Naiyak ako sa galit, naiyak ako sa sakit ng katotohanan na wala palang nangyayari sa lahat ng mga perang pinapadala ko. Hindi makapagsalita si Nathan pero ang nanay niya ang humihingi ng tawad sa akin. Hindi raw kasalanan ni Nathan, kasalanan daw niya. Siya raw ang sisihin, wag si Nathan. Inamin niya sa akin. Napilitang magsinungaling sa akin ni Nathan. Napilitan siyang mag-imbento ng mga dokumento para palabasin na may lupa raw na binibili at may bahay raw na ipinapagawa. Mother-in-law ko raw ang may pakana. Mother-in-law ko pala. Ginagamit si Nathan, ginagamit din ako. Gusto kong sampalin ng paulit-ulit ang mother-in-law ko dahil sa pagtatraidor na ginawa nilang mag-ina sa akin. Pero dahil, dahil nire-respeto ko pa rin siya sa kabila ng lahat ng kaletsehang ito, nagpigil ako ng husto. Pero D J Raqi, nanginginig ang kalamnan ko.
Naiyak na lang ako sa isang tabi. At pinakinggan ang side ng mother-in-law ko. Pinakinggan ko rin si Nathan. Pinakinggan ko silang dalawa. Na-scam ang mother-in-law ko. Nag-invest ng pera na malaki. At malaki rin daw ang tubo. Nagkaroon ng return of investment. Tapos yung pera na yun ay inutang lang din niya sa iba. Tapos nung malaman niyang scam lang ang lahat, naglaho parang bula ang perang binitawan niya bilang investment. Hindi na nagpakita yung gagong scammer na nanlimas sa pera ng investors na ininvest ng mother-in-law ko. Hindi nila agad sa akin nasabi ang totoo. Dahil naisip nila noon na kaya nilang solusyonan ang gusot sa nangyari. Naisip ni Nathan baka makatulong daw ako. Kaya siya ang nag-offer sa nanay niya na palabasin daw sa akin na bibili kami ng lupa. Pagtatayuan na magiging bahay namin. Doon lahat nagsimula. Ang nangyari pala, umutang si Nathan at ang nanay niya sa isang loan shark para bayaran yung mga taong pinagkautangan ng nanay niya. At ngayon, yung pinapadala ko palang pera sa loan shark na pupunta. Doon nila ipinambabayad. At hindi lang pala isang loan shark ang nahiraman nila. Marami pala sila. Kaya pala ang laki ng hinihingi sa akin. Dahil tinataga sila para magbayad. Sa laki ng interes. Hanggang sa nagkabuhol-buhol na sa iba't ibang loan shark ang lahat ng utang nilang mag-ina. Ang ending, ako pala ang nagbabayad. Tang ina. Ginagatasan lang pala ako. D J Raqi, wala na. Gumuho yung pangarap kong tahanan para sa pamilya ko. Pagkatapos ng usapan namin yun, niyakap ko na lang yung kaisa-isang anak ko na walang kaalam-alam sa ginawa ng daddy niya at ng lola niya sa akin. Hindi ko na ikinuwento sa anak ko ang nangyari. Hindi ko kaya eh. Ayoko sanang dalhin ng anak ko yung galit na meron ako sa asawa ko at sa nanay niya.
Pero tinraidor nila ako. Tinraidor nila ako. Yun ang malinaw sa akin. At ngayong alam ko na ang totoo. Sinabihan ko ang asawa ko na kukunin ko ang anak namin. Doon ko siya sa Japan pag-aaralin. Pansamantala, ang mama ko muna ang mag-aalaga sa anak namin ni Nathan. Nag-insist ako na kahit yun man lang irespeto nila. Sabi ko hindi ako papayag na darating ang panahon na idadamay nila ang anak ko sa lahat ng gusot na ipinasok nila. At ayokong dumating ang panahon na gagamitin nila ang anak ko para ipambayad sa mga utang ng lola niya. Naiintindihan ko na nanay yun ni Nathan. At tutulungan niya ang nanay niya sa abot ng kanyang makakaya. Pero sana naman not at my expense. Hindi sa ganung paraan. Sana sinabi nila yung totoo sa akin, baka lahat yun nabayaran ko pa kahit paunti-unti. Hindi nila kasi alam yung pinanggagalingan ko. Balde-baldeng luha, pawis at dugo ang itinataya ko sa Japan. D J Raqi, araw-araw. Nag-aalaga ako ng mga pasyenteng may kapansanan sa pag-iisip. At hindi yun lahat ganun kadali. Hindi sa panunumbat ha, pero napakahirap mag-alaga ng taong may mental health problem. Lalo na't hindi ko pa kapwa Pilipino. Napakahirap magtiis ng gutom, pagod, puyat para lang magampanan ko ng maayos ang responsibilidad ko bilang isang nurse. Yung ultimong kahit may sakit ka, lalaban ka. Dahil iniisip mong may mapupuntahan ng lahat ng sakripisyo mo. May inaasahan kang pangarap na matutupad. Napakahirap gumising sa araw-araw na hindi mo katabi ang mga mahal mo sa buhay, lalo na't sa tuwing pagod ka o may sakit ka, na kailangan mo ng yakap at halik nila pero wala sila para pagaanin ang nararamdaman mo. Napakahirap malaman na sa kabila pala ng lahat ng sakripisyo kong yun, nasasayang lang pala. Nahuuwi lang sa wala. Kung alam ko lang na ganito lang palang mangyayari, sana, sana yung anak ko na lang ang nakinabang sa naitapon kong pera, hindi yung ibang tao. Sa ngayon, pinaplansya ko ng reklamo ko sa korte laban sa mother-in-law ko at sa asawa ko. Nakabalik na ako ng Japan, naghihintay ng updates and I'm just completely praying. Ayoko sanang humantong sa ganito eh, pero kailangan ko ng hustisya. Kailangan kong may managot. Ipauubaya ko sa korte ang lahat. Pero iisa ang ipinapangako ko, lalaban ako para sa tama. Hindi ako papayag na maulit ang mga nangyari, hinding-hindi.
D J Raqi, maraming salamat sa pagbabasa ng kwento ko. Magsilbing aral sana lahat ng ito sa mga kapwa ko O F W. Muli, ako si Suzette. At ito, ang aking secret file.